Another video na naman. Mag-restock kaya tayo ng mga pinamili natin sa labas. May laman pa naman siya pero okay lang. Hayaan ko na lang siya magsiksika dyan na parang sardinas. Nagre-restock talaga ako habang may pera pa akong hawak. Dahil pag nawalan ako ng pera, hayan, kuha na lang sila sa ref, bahala na sila magluto dyan ng kung ano-ano. Dahil pumapayag naman ako minsan magkaroon ng cheat day, yun bang mga bawal na hindi dapat kainin, pero dahil namimiss namin, ayan, nag-stock na ako ng juice, ng alak, at saka ng chocolate. Pero wait, syempre, may limitasyon ng pagkain yan. Hindi naman porket nasa ref, eh kain ka lang ng kain. Huwag ganun. Hindi ibig sabihin na porket nag-restock tayo ng pagkain, eh kailangan na natin ubusin ng for one day. Ay naku, wag kayo. Yung restock namin na yan, good for 1 year na yan. Mga chong, bahala na sila mag-budget niyan. Pag wala na, asin-asin at saka bagoong na lang. Bakit ba?